Tinubos ka rin ba ng Panginoong Hesus? Parati na lang na sinasabi ng tao na hindi niya kayang magbago at lumayo sa pagkakasala, sapagkat idinadahilan na nasa atin raw ang punla ng kasalanan mula kina Eva at Adam. Kaya mula pa noon ay naging makasalanan na raw ang lahat ng tao. Nakalulungkot na ginagawa pang halimbawa ang mga sanggol, na habang lumalaki ay sinasabing likas rin sa kanila ang paggawa ng kasalanan. At sasabihin, tignan mo ang mga sanggol, kahit hindi mo turuang magkasala, ay gumagawa ng kasalanan. Tama ba ito? Ang ipangaral ang ganito kahit taliwas sa katotohanan ng Biblia? Itinuturo nga nila maipagtanggol lang ang kanilang doktrina. Hindi ba nila alam na ang tunay na kasuklam-suklam sa Diyos ay ang pagsadya sa kasalanan ng may buong kaalaman? Lalo na sa mga nagmamalaking sila raw ay Kristiyano. Papaanong alam ito at gagawin sa pagsadya ng isang musmos na bata? Hindi nga ba't sinabi ng Panginoon na nasa mga bata ay ang kaharian ng Diyos?
Truly I say to you, unless you are converted and become like children, you will not enter the kingdom of heaven. Whoever then humbles himself as this child, he is the greatest in the kingdom of heaven. My little children, I am writing these things to you so that you may not sin. And if anyone sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous.
Ito ang sinabi sa Matthew eighteen, verse three to four at sa First John two one. Ito ang katwiran ng nasa bagong covenant ng Panginoong Hesus. Sapagkat siya nga ay righteous advocate, hindi tulad sa isang abogado na nagtatanggol ng kahit may kasalanan. Dahil si Jesus nga ay matuwid, kanya lang ipinagtatanggol ang alam niyang tunay na hindi sumasadya sa pagkakasala, sapagkat siya rin ang humuhukom. Ngayon, papaano nilang nasasabi na ang sanggol ay sumasadya at nagpaplano ng masama? Sa kanilang paniniwalang ito, kahit ang mga batang musmos ay mapapahamak. Dahil sinasabi nila na kailangang tanggapin muna si Jesus upang maligtas, na hindi kayang magawa ng mga bata. Kaya nga raw dahil ang lahat ay gumagawa ng kasalanan, kabilang ang mga sanggol, ay wala nga ang makapapasok sa langit. Teka, hindi ba't si Abel na anak nila Eva at Adam ay naging masunurin, kung kaya't naging matuwid at karapat-dapat sa Diyos? Kahit hindi pa nakilala si Jesus. Hindi ba't gayon rin ang napakaraming mga lingkod ng Diyos noong una pa man na naging matuwid rin sa Diyos, kagaya nila Noah, Daniel, at marami pang iba? Hindi nga ba't si David na bagamat nagkasala ng labis ay nagsumamo at nagbalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng pagsisisi at pagsunod para sa kanyang pagbabago?
Kahit ang mga ordinaryong mananampalataya noon sa panahon ni Moses na nakasamang tumawid sa dagat, dahil sa kanilang pagsunod sa Diyos ay nakatanggap rin ng pangako ng buhay upang magkakasamang makatanggap ng gantimpala kasabay ng mga naging tapat sa Panginoong Hesus ng panahong iyon. Basahin natin ito sa Hebrews eleven verse one hanggang forty. Sa verse thirty-nine ay ito ang sabi,
And all these, having gained approval through their faith, did not receive what was promised,
Hindi nga muna sapagkat may pangakong oras.
because God had provided something better for us, so that apart from us they would not be made perfect.
Kaya nga silang mga naging matuwid sa Diyos na binanggit sa lumang tipan ay kasabay na tumanggap ng pangako kasama ang mga lingkod ni Jesus at ang mga naging tapat sa Kanya hanggang sa huli, na siyang pagtatapos ng lumang tipan. Sila ang pangunahing tumanggap ng pangako. Kahit sa maraming kwento at pagpapatunay ng Biblia na noon pa man ay marami na ang mga naging matuwid at naging ganap sa Diyos. Pero sinasabi pa rin nila ngayon na wala nga raw kakayanan ng bawat tao. Kaya kailangan nila munang tanggapin si Jesus bilang Panginoon upang makatanggap rin ng banal na Espiritu. Upang sa gayon ay magkaroon ng kapangyarihan ang mga tao na makasunod sa Diyos at makatalikod sa pagkakasala. Sa ganitong paniniwala ay parang sinasabi na rin nila na kung hindi ito gagawin ay maiimpyerno ang lahat ng hindi susunod sa paniniwalang ito. Alam nating na napakalayo nito sa katotohanan, sapagkat marami sa mga nagsasabing sila ay nakatanggap ng Espiritu mula nang tanggapin si Jesus bilang kanila raw na Panginoon at tagapagligtas, ang nagpatuloy pa rin sa pagsadya sa kasalanan na para bang walang takot sa Diyos. Mas daig pa nga minsan ang mga taong bagamat hindi nakilala si Jesus, ay mas may takot pa sa Diyos, kaya't buong pagsisikap na hindi nanlalamang ng tao at mas nagiging matulungin pa kaysa sa mga nagsasabing sila ay Kristiyano. Mga mabubuting tao na kahit sa kanilang kahirapan ay nagagawa pa nilang tumulong sa kapwa. Samantalang ang nasa kanilang mga simbahan ay humihingi pa ng mga abuloy. Ipinanlilimos ang kanilang simbahan kahit sa kalye. Gayon rin ang iba sa kanilang kaluhuan ay humihingi pa ng porsyento o ikapo sa kahit mahihirap nilang miyembro. Matustusan lang ang gastusin ng mga malalaking at maluluho nilang simbahan. At kapag hindi pa nga nagbigay, ay tatakuting sila ay nagnanakaw sa Diyos. Dahil sa mapanghikayat nilang aral at pangako, na kapag tinanggap si Jesus sa panalangin, ay sasa kanila na ang banal na Espiritu at hindi na sila iiwan kailanman. Kaya nga ang magandang pakiramdam at emosyon na nararanasan nila ay nagpapalakas ng kanilang kalooban, na sila ay ligtas na at hindi na iiwan kailanman ang banal na Espiritu.
Mga kapatid, sobrang mapanlinlang ang damdamin at emosyon na kapag nadala sa ganitong paniniwala ay mahirap ng paliwanagan sapagkat ayaw na nilang bitawan ang magandang pakiramdam na sila ay banal na. Kahit alam nila sa kanilang sarili at nagtatanong kung bakit sila na bagamat nasa espiritu ay gumagawa pa rin ng kasalanan na kahit sinasadya pa. At kapag nakagawa ng pagkakasala ay sasabihin na daig lang sila ng tukso ng demonyo. Kapatid, hindi ba natin inisip na mabuti na kung nasa atin ang totoo ang banal na espiritu, eh papaanong natatalo pa tayo ng demonyo? Katotohanan dapat nating maunawaan lubos na ang gawain ng banal na espiritu ng Diyos ay natapos na at nagwagi na, sapagkat ginanap ng lahat ang pangako ng Panginoong Hesus nang ipagkaloob niya sa kanila noon ang Espiritu upang maging kaagapay nila sa lahat ng kanilang gagawin. Na kahit sa kanilang mga sasabihin ay Espiritu ang magtuturo sa kanila ng lahat. Halimbawa nga si Peter, na kahit naduwag ay naging matapang dahil sa banal na Espiritu, na kahit isa lang na mangingisda ay nagkaroon ng katalinuhang galing sa Espiritu. Si Pablo, na kahit kaaway at taga-usig sa kanila noon, ay naging katuwang nila sa pangangaral ng pag-iibanghelyo. Lahat nga ng ito ay mga kapangyarihang ipinagkaloob sa kanila noon ng Espiritu ng Diyos. Sila nga ng mga pinili ng Diyos dahil sa kapangyarihan ng banal na Espiritu na sumasa kanila ay nagpagaling ng lahat ng uri ng sakit, bumuhay ng patay at nagpalayas ng mga demonyo. Ito rin ang naganap kay Stephen nang siya ay bigyan ng katalinuhan at kakayanang magsermon ng buong tapang sa mga saserdote at Pariseo noon. Na nang siya ay pinapatay, ay nakaya pa niyang ipanalangin sila at ihingi ng tawad sa Diyos. Samantalang ang mga Kristiyanong umaangkin ngayon at nagmamagaling na nasa kanila na ang banal na Espiritu, eh hindi man lang makaiwas sa simpleng panlalait at pagbibintang sa kapwa. Na kapag pera na rin ang pinag-uusapan, eh hirap na hirap pa ang kaloobang magbigay ng tulong. Samantalang kapag simbahan ang humihingi sa kanila, ay hindi nagdadalawang isip. Kahit nga magbayad sa sumisingil sa kanila ng aral, eh sige lang. Kahit nga ang mga nagpapatawag pang mga ministro at pastor ngayon, ay hindi nga makapagpagaling ng kahit simpleng sakit. O di kaya ay bumuhay ng kahit isang patay na langgam. Sadyang madaya ang ating pakiramdam na kapag nabulungan at nasabihang siya ay ligtas na at nasa kanya na raw ang banal na spirito, lalo't kapag nabigyan ng katungkulan ng kanyang simbahan, ay para na siyang tuko na nakakapit na mahigpit at ayaw nang bumitiw sa doktrinang kanyang tinanggap.
Na dapat ay laging handa sa lahat ng oras na kahit talikuran ng kanyang doktrina ay gagawin niya kapag itinutuwid na ng salita ng Diyos. Sapagkat sapat na at hindi magkukulang ang lahat ng mga naipasulat ng banal na Espiritu ng Diyos sa mga lingkod. Hindi ba't sinalita ito ng Panginoon? Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Ito na ang kapangyarihan ng banal na Espiritu ngayon, ang mga kwento ng mga kaganapan ng pagtatagumpay, ang kanyang mga bilin at kautusan sa New Covenant ng Panginoon. Ito na ang para sa walang katapusan, sapagkat kung nasa atin ang pagsunod sa utos ng Espiritu, ay nasa atin na nga rin ang Espiritu ng Diyos. Kaya't ang hindi nagsisikap na sumunod ay tumatanggi sa Espiritu. Siya ay lumalakad sa sarili niyang kapahamakan. Sapagkat ang paggawa ng mabuti sa kapwa ay siyang pagmamahal na tunay sa Diyos. Na sa ganito ay lumalakad tayong kasama nga ang Espiritu ng Diyos. Ito rin ang isinulat ng Diyos sa puso ng bawat isa, ang kaalaman sa paggawa ng kabutihan sa kapwa. Kaya't walang sino man ang makapagkakaila na hindi niya alam. Dito nakasalalay ang katiyakan ng kaligtasan ng bawat tao, hindi man nakakilala kay Jesus. Ganito kasimple ang ginanap na ng Panginoong Hesus, kaya't hindi na dapat napaiilalim sa kahit sinong simbahan na may kanya-kanyang doktrina at batas. Sapagkat ang Diyos ay hindi nananahan sa mga gusali at simbahang gawa ng tao. Ito nga ang pangangailangan ng pagkasira ng templo sa Jerusalem noong A D seventy. Kaya't wala na ring alay na katanggap-tanggap sa Kanya, kundi ang ating buhay na serbisyo ng pagsunod sa kabutihan. Ito ang bagong kasunduan sa Panginoon, ang katotohanang nagpapalaya sa bawat isa na nagsasabing siya ay nasa Panginoon. Oo nga't minsan ay nagkakasala pa. At dahil ang Diyos ang siyang sumisilip at nakababatid sa ating mga gawa, palihim man o lantad ay walang maikakaila sa Kanya. Siya ang humuhusga kung atin pang ginagawa ito o nagagawa sa hindi pagsadya. Dito tayo huhukuman ayon sa ating ngang mga gawa. Ito ang sinabi sa Romans chapter two verse six to eight. Mahalagang tanggapin natin ang katotohanan ng Biblia. Walang kaligtasan sa kanino paman, sapagkat walang ibang pangalan sa ilalim ng langit na ibinigay sa mga tao na ating ikaliligtas. Ito ang sinabi sa Acts four twelve. Hindi nga ba't kay Jesus lang nakasalalay ang kaligtasan nilang lahat noon? Paano? Dahil sa pagkakasala nila Eva at Adam ay napahiwalay sila sa Diyos. At dahil sila ang pinagmula ng lahat ng lahi, sa makatuwid, lahat ng tao ay napahiwalay na rin sa Diyos dahil sa pagkakasala ng unang tao na nagdala ng binhi ng kasalanan na patuloy na nagpasalin-salin sa mga lahi.
Dahil rito ay nagplano ang Diyos at naglatag ng paraan na sa pamamagitan ng utos ng pag-aalay ay mailapit niya ang tao sa kanya hanggang sa takdang panahon. Ito ang pag-aalay na ginagawa noon pa man nila Abel at ng mga propeta ng Diyos. Hanggang sa pagdating ng isang alay na siyang magbabayad at tutubos sa lahat ng kasalanan ng mga nagsusumikap na sumunod na totoo sa Diyos mula sa panahon ni Adam. Bagamat marami ang nagpapatuloy na naging masama, marami rin ang naging mabuti at sumunod sa Diyos. Kaya't sa kanila ay may pangako ng kaligtasan. Katunayang ang paggawa ng kasalanan ng tao ay hindi minana kina Eva at Adam, kundi ito ay pinipiling gawin ng tao noon pa man. Sapagkat dahil ginawa ng Diyos ang tao sa kanyang wangis, taglay rin ng tao ang kabutihan. Ito ang sinasabi sa Ecclesiastes seven twenty-nine.
Behold, I have found only this, that God made men upright, but they have sought out many devices.
Sa katunayan ay marami ang naging matuwid at sumunod sa Diyos. Silang lahat ay naging karapat-dapat sa Kanya. Kaya't sila ay pinangakuan ng pagtutubos at kaligtasan upang makapiling ang Diyos sa takdang panahon. Dahil ginanap ng lubos ng Panginoong Hesus ang lahat ng mga pangako ng kasulatan, mula sa hula ng kanyang kapanganakan, ang pagpapakilala sa kanya bilang anak at kordero ng Diyos, ang pag-aalay ng kanyang dugo para sa kasalanan, nang ganapin niya ang lahat ng nasa kautusan ni Moses, pati ang paglalatag niya ng New Covenant na pumalit sa luma, at ang kanyang pagbabalik para sa paghuhukom, ang Great Tribulation noong A D seventy, at ang katuparan ng pagtupad sa pag-asa ng muling pagkabuhay. Siya na nga ang naging bagong Adam.
First Corinthians fifteen verse forty-five. So also it is written, the first man, Adam, became a living soul. The last Adam became a life-giving spirit.
Sa pamamagitan niya ay may kalayaan na ang tao na sumunod sa kabutihang gawa na inihanda ng Diyos upang lakaran ng tao. Ito nga ang tunay nating pag-ibig sa kapwa, upang makapiling ang Diyos sa buhay na walang hanggan. Sapagkat sa pamamagitan ng bagong kasunduang ito, ay naipakilala na sa tao ang tunay na hangarin ng Diyos, ang makasama tayo sa kanyang kapahingahan magpakailanman. Ito rin ang katuparan ng Sabat na inihanda niya noon pa man. Sana ay maunawaan natin, mga kapatid, na kahit noong una pa man ay naglaan na ang Diyos ng takdang oras at panahon ng pagsasagip sa mga nagsisikap na maging matuwid sa kanyang harapan, sa mga nagtitiis sa paggawa ng kabutihan, sa mga naging martir mula pa kina Abel hanggang sa pagdating ng Panginoon. Ito ang katuparan ng lahat ng pangakong pagkabuhay sa kanila na natapos noong A D seventy, ang pagkabuhay sa kanilang espiritu.
At dahil sa nailatag noon na New Covenant o alituntunin ng Panginoon, nagsimula ang pagtanggap ng Diyos para sa kanyang kaharian.
Galatians six verse nine and sixteen. Let us not lose heart in doing good, for in due time we will reap if we do not grow weary. And those who will walk by this rule, peace and mercy be upon them, and upon the Israel of God.
Ito ang pangako ng muling pagkabuhay, sapagkat tinalo na ng kamatayan na dulot ng kasalanan. Hindi lang basta sa mga tumatanggap at nakakilala sa Panginoong Hesus, kundi noon pa man ay para sa lahat ng mga sumusunod at susunod pa sa Diyos ng totoo. Silang napaiilalim sa bagong kasunduan. Sila na gumagawa ng kalooban ng Diyos, ang paggawa ng may pag-ibig sa kapwa. Kahit nga sa mga hindi nakakilala sa Kanya, ay wala na ngang pangangailangan pa, sapagkat naisulat na ng Diyos ang kanyang mga utos sa puso ng bawat isa. Ang kanilang konsyensya na ang nagsasabi ng mali at tama para sa Diyos. Ito ang sinabi sa Romans two verse six to sixteen. Sapagkat sa kanilang gumagawa ng kabutihan sa kapwa ng walang pagkukunwari, ay nasa kanila ang pangako ng buhay. Ang Diyos nga ay hindi nagtatangi ng tao. Hindi maitatanggi sapagkat sa puso ng bawat isa ay ang kaalaman nga sa paggawa ng mabuti at masama.
Hebrews eight verse ten to eleven. This is the covenant I will establish with the people of Israel after that time, declares the Lord. I will put my laws in their minds and write them on their hearts. I will be their God, and they will be my people. No longer will they teach their neighbor or say to one another, Know the Lord,
Mula pa noon ay wala na ngang pangangailangan na ipakilala siya.
because they will all know me, from the least of them to the greatest.
Kaya't mas malinaw na ngayon kung bakit niya sinabi ito.
Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father who is in heaven will enter.
At sa Tagalog, simula sa verse twenty hanggang twenty-three, ay ito ang sinabi. Kaya't makikilala niyo sila sa kanilang mga bunga. Hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw na iyon ay marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba't nagpropesiya kami sa iyong pangalan at nagpalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan at sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? At kung magkagayon, ay ipahahayag ko sa kanila, hindi ko kayo kilala kailanman, lumayo kayo sa akin kayong mga gumagawa ng kasamaan.
Gaya nga nito kung tayo na nakaalam na ng lahat at ngayon ay nakapagmamalaki na sa ating sarili na sa atin ay naganap na rin ang pagtutubos ni Hesus, eh mas lalong nakakatakot ang ganito. Sapagkat kung alam na pala natin at nagpapatuloy pa rin tayo sa pagsadya sa paulit-ulit na kasalanan, tayo ay huhusgahan sapagkat hindi pala tunay na nakasama sa pagtutubos niya.
Second Peter chapter two verse twenty to twenty-two. For if, after they have escaped the defilements of the world by the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled in them and are overcome, the last state has become worse for them than the first. For it would be better for them not to have known the way of righteousness than having known it, to turn away from the holy commandment handed on to them. It has happened to them according to the true proverb, a dog returns to its own vomit, and a sow after washing returns to wallowing in the mire. Hebrews ten verse twenty-six. For if we go on sinning willfully after receiving the knowledge of the truth, there no longer remains a sacrifice for sins, but a terrifying expectation of judgment and the fury of a fire which will consume the adversaries.
Adversaries, sapagkat nagiging kaaway nga sila ng Diyos. Huwag sanang mangyari na tayo ay abutan sa ganitong kalagayan. Nakapangingilabot ang mapahiwalay sa Diyos, sapagkat ang pagkakahiwalay sa Kanya ay walang hanggang pasakit. Mga kapatid, huwag tayong magpatumpik-tumpik, sapagkat wala sa atin ang nakatitiyak kung ang ating bukas ay darating pa. Walang katotohanan ang sinasabi ng maraming mangangaral ng mga simbahan ngayon, na Diyos ang kumikilos sa atin kahit gumagawa ang tao ng kasalanang sinasadya, sapagkat tayo raw ay dinadalisay o sinasala upang sa kanyang itinakdang oras tayo ay maging ganap. Basta't ang mahalaga raw ay tumanggap na sa Panginoon. Napakamaling aral, sapagkat ang gustong tunay ng Panginoon ay huwag nating sayangin ang pagkakataon. Lalo't kung atin nang masumpungan ang katotohanan ng kanyang mga utos, ay sundin na habang tayo ay may lakas at kakayanan. Ano ang halaga sa Diyos kung ang paglayo natin sa kasalanan ay dahil lang sa tayo ay mahina na, kaya't hindi na magawa ang kasalanang laging ginagawa? Samantalang noong malakas pa at may kakayanang tumalima sa Diyos, ay hindi natin ginawa ng buong pagsisikap. Hindi natin maloloko ang Diyos, kapatid. Sapat na ang mga ipinasulat ng Espiritu ng Diyos upang maging pamantayan natin para sa wastong pagsunod. Higit lalo ang mga isinulat ng Diyos sa ating puso, na sa ating budhi ang kaalaman nga sa paggawa ng mabuti o masama. Walang sino man nga ang makapagkakaila. Piliin natin ang paggawa sa kabutihan hanggang may panahon. Ito ang ating ikaliligtas na totoo.
Ngayon, sino ba talaga ang tinubos ng Panginoong Hesus? Hindi ba't ang mga nagtiis at sumunod sa Kanya ng totoo? Kaya nga ang mahalagang itanong natin sa sarili ngayon ay kung sumusunod ba tayong totoo sa Panginoon?